Sa ating PPP Stories, handog ng tanggapan ni MP Attorney Naguib Sinarimbo ang libreng serbisyong medikal sa mga residente ng Barangay Kalanganan II, Cotabato City at kalapit barangay. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Liz Miro.
Medical mission handog ng tanggapan ni MP Attorney Naguib Sinarimbo sa mga residente ng Barangay Kalanganan II, isinagawa ito ngayong araw sa gymnasium ng barangay. Hatid ng medical mission ang libreng check-up, eye check-up at libreng gamot. Bukas din ang libreng medical services sa mga residente ng Barangay Mother Tamontaka at kalapit na barangay.
Maraming maraming salamat po kay MP Sir Sinarimbo sa kalaking tulong na naibigay dito sa amin. Maraming maraming salamat po.
Para sa akin, ma'am, maganda. Kasi hindi na ako makapunta doon sa mga clinic sa town. Dito lang, libre pang ano, malapit lang sa bahay namin.
Nagsimula ito alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Katuwang ng tanggapan ng mambabatas ang Ministry of Health, ang hakbang ay suportado rin ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua.
Sa ngalan ng ating barangay chairman, Dato Idris P. Ayunan, tayo ay lubos na nagpapasalamat sa inisyatibo ng MP natin na si Atty. Naguib Sinarimbo. Yun na nga, sa tulong ng Chief Minister o di kaya sa order ng Chief Minister na sila'y iikot sa ating barangay, especially dito sa 37 barangay ng Cotabato City. In terms of sa ating mga kababayan dito sa Kalanganan Dos, sila po ay lubos na nasiyahan sa sila mismo ang pinuntahan dito sa ating barangay. Hindi lahat ng barangay nabibiyayaan ng ganitong pagkakataon o opportunity. Once again, pinapaabot po ng ating constituent, pinadaan sa ating mga barangay official na tayo'y lubos nagpapasalamat sa liderato ng BARMM government.
Liz Miro, IMINDS, Philippines.